Hanapon na tayo. Uy!
Kukuha niya!
Uy!
Ay!
Wait lang! Zoro!
Nasaan ako? Nasaan ako? Naliligaw ako. Anong lugar to? Tatapusin na kita!
Wait lang, wait lang, wait lang! Nasa Cavite ka! Turo ko lang. Ayan, naliligaw ka lang. Tapusin mo na agad ako.
Sorry you. Tom and Jerry!
Oh, Jerry Onigiri yun.
Nga pala, kakaiba yung mga itsura nyo.
Eh, mga normal yan, mga wala. Ikaw ma...
Hindi ako sanay. Kadalasan at karamihan sa inyo mukha kayong Ha?
<laughs> Ikaw na naman. Uy, yung pala yun!
Research time!
Gago nga! Uy, naman ikaw nga yan!
Sabi sa'yo eh. Ako yun, men! Oh, nakikisama na talaga ako kay Sanji. Na, huwag kayo maingay ha.
Puta yun.
Gawin si Sanji may putok. Puro lang luto eh.
Putang ina!
Luto, luto, baho.
Napahawak mo na sa espada mo, makabawi-bawi man lang.
Oh, sige, anong gusto mo dyan?
Ugutin ko na kahit ano dito.
Sige, kahit ano dyan.
Ito ang galing kay Queena. Uy, gogi. Ang ganda pala na ito. Boss.
<laughs> Boss! Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Uy, man, tara na. Tara pala kayo. Sorry, man. Nalit ako. Ay, ano oras na tara. Laro tayo basketball. Pambira. Ano? Hanapon na tayo. Uy!
Kukuha niya! Ay!
Uy, wait lang! Zoro!
Nasaan ako? Nasaan ako? Naliligaw ako. Anong lugar to? Tatapusin na kita!
Wait lang, wait lang, wait lang. Nasa Cavite ka. Turo ko lang. Ayan, naliligaw ka lang. Tapusin mo na agad ako.
Sorry you. Tom and Jerry!
Oh, Jerry, Onigiri yun.
Ha?
Onigiri yun.
Hindi.
Suntory.
Mahilig rin kasi manood ng Tom and Jerry.
Ikaw ba talaga yan? Si Zoro sa One Piece?
Oo, sa One Piece.
Pambira ka, naliligaw ka na naman. Tapos,
Oo, hindi ko kasama si ano eh, si Lupin.
si Luffy yun. Hinahanap ka na naman ni Luffy. Luffy yung magnanakaw. <laughs> Pambira.
Oo.
Halika, pumasok ka.
Ano ba to? Ano ba lugar to?
Nasa Cavite ka ngayon.
Lagi ko na, ano Cavite saan yun? Sa, ano, saan ba to? Pilipinas ba to? Sa ibang bansa?
Pilipinas.
Sa US?
Nasa Philippines. Marunong ka pala magtagalog?
<laughs> Oo, nasaan akong lugar? Ganun yung sinasabi ko.
Ah, nakadab.
Nakadabo.
Pilipino. Ay, wait lang, wait lang, wait lang.
Sorry you. Tom and Jerry!
<laughs> Onigiri yun.
Onigiri.
Pasok mo na, gusto magtsaa? Kwentuhan man tayo.
Oh, tara. Napagod din ako sa laban namin.
Pambira, ba't ka nandito? Kung saan saan ka talaga nakakarating.
Napagod ako sa laban namin ni Goku.
Goku, hindi mo kalaban yun.
Ay, hindi ko nakalaban yun. Hindi, sa video ko naman nakakalaban yun.
Sabi
Oo, naligaw ako. Eh kasi may umano sa mata ko eh. Tignan mo, hindi ako makadila to.
Boy, kanina nakadilat ka na eh.
Hindi, masakit ba ito?
<laughs> Nagsinungaling ka pa.
Masakit to. Ang hapdi.
Kalaban mo si ano?
Sino ba yung kalaban ko nun?
Si King, oh, si King Luga.
Hindi kasi, di ba, may sumapak sa akin eh.
Oh.
Ang dami kasi nila may sumapak sa akin na ano, nahimatay ako. Pag-isip ko, may ganito na ako. Tapos hindi ko alam kung nasan ako lugar ngayon, man.
Ay!
Boy.
Ano nangyari? Kung saan-saan ka na naman nakarating, pambira. Ang kalaban mo rin si, di ba si Kaido?
Yung Kaido, yung ano kinakain, yung Kaido.
Oh, Kaido.
O nga ito yun, salata yun eh.
<laughs> Baka meron kayo dyan pwede. Baka maaari mo akong pakainin, nagugutom na ako.
Oo, walang problema ito. Meron kami ditong bayabas.
Ayoko yan.
<laughs> Kumain ka ng matigas.
Hindi ako kumakain yan. Anong klaseng prutas yan? Ayun ba yung prutas?
Wala ka.
Ayun ba yung ano? Sinumpaang prutas?
Eh hindi, sinumpa ang prutas meron sa amin.
Ano?
<laughs> Sinumpa ang prutos.
Ayoko ng prutas, matamis yun eh.
Alam mo yun? So, alam ka lang sa Pilipinas na meron nun.
<laughs> Nga pala, kakaiba yung mga itsura nyo.
Eh, mga normal yan, mga wala. Ikaw nga.
Hindi ako sanay. Kadalasan at karamihan sa inyo mukha kayong Ha?
<laughs> Grabe ka naman. Grabe ka naman.
Hindi kasi hindi ako sanay sa mga ganito eh.
Wait na, ikaw ba talaga si Zoro?
Nakikita mo ba yan? Nakikita mo ba yung hati ko sa dibdib?
Oo, oh, nakuha.
Pinatahi ko yan.
Kanina siya nagtayo niyan. Siya ba yan?
Oh, na ano? Ako lang nagtahi niyan. Eh, tinuruan ako ng mama ko eh.
Hindi.
Ganito ko lang yung nangyari dyan. Kaya nagkaroon ako ng ganito ng hiwa.
Oh.
Yung tatay ko kasi, nung ano, nagsasabong.
Tayo na ano ng tari ng manok.
Na ano ng tari.
Dahil pinatayo mo na kay Kuya, nagtatahi naman si Kuya ng sapatos eh.
Saan ang gagawin ng kuya mo sapatos tinatahi nun? Katawan to, kakaiba to.
Eh?
At saka hindi siya ganun kadali gumaling. Ang sakit pa rin niya. Pwede ko bang i-testing sa'yo?
Oo. Wag, wait lang, hindi ako kalaban. Gusto mo kami yan! Siya yan! Japanese! Ayun na pinapanood ko, ang bira.
Mario, ang asawa niya.
Mario Osawa! Mario Osawa! Iba yun eh.
Idol ko kasi yan.
Asan yung barko nyo? Di ba mga pirata kayo?
Okay, mga pirata, may mga parot dito.
Iba yun, ibang pirata yun sa Peter Pan yun. <laughs>
<laughs> Hindi, yung mga barko namin. Hindi ko nga alam, naligaw nga ako. Pagkagising ko, nandito na ako sa harapan nyo.
Hindi.
Di ba ano, lasinggero si ano?
Oo, nasa yung gano'n. Bilang mo Red Horse. Uminom ka ba Red Horse?
Ha?
Oo, oh, nagkalasing-lasingan.
Kaibigan!
Naghalasing lang sa'yo para mabimbang. <laughs> Wala ba kayong makakain dyan? Baka meron kayong i-offer sa akin na pwede kong inumin. At kahit ano, tubig.
Par, pa-check sa loob. Par, pa-check sa loob niya.
Baka naman.
Hindi, grabe naman. Parang kasalanan pa namin naligaw ka, pinatuloy ka na nga namin eh. Sige, buka muna, baka nainitan ka.
Hindi. Sanay ako dito.
Sanay ka ba? Eh, gusto ko makita yung ano, sa live action ano, three sword style mo.
Ah, sige.
Three sword style, ayan.
Ito ka. Pahawak ka nito, pre.
Gagi.
Hawakan mo maigi, ah. Hindi yan basta-basta.
Ito yung galing kay Queena, di ba?
Oo, yun yun. Kay Queenay.
Kay Queena ba? <laughs> Yung sa Queenay. Ito naman, ano to?
Wait lang.
Saan ba ito galing?
Sa ano to? Dito lang sa may ano, sa Batangas.
Ay, kinuha niyang curse ano?
Oo, yun.
Espada.
Oo, yung ano niya, inayos niya.
Yung hinagis niya, ayan yun.
Pahawak nga nito, pre.
Tapos yung isa,
Yung isa kay ano, kay Ryuma.
Akin na.
Grabe, ang ganda pala tignan niya.
Ano?
Angas!
Gagawin ka na!
Goku yung pala yun!
Eh, research style!
Gago mo, angas! Oh shit! Pwede naman ikaw nga yan!
Sabi sa'yo eh. Ako yun, men. Ah, makakatulong naman ako.
Ba't pinapahawak mo? Ba't pag lumalaban ka, kaya mo yung tatlo?
Ha?
Pag lumalaban ka, kaya mo naman yung tatlo eh.
Hindi, actually, kaya ko naman eh.
Baliktad!
Tinatamad lang ako eh. Tsaka pagod ako eh.
Baliktad yung talim. Talim, ginagaya ba si Batosay?
Yan. Eh, lang eh. Papasok ko lang.
Baka masugatan ka ah.
Hindi, okay lang.
Nagpapasikat ka pa.
Hindi ako masusugatan yan eh. Tatahiin ko lang yan eh.
Mayabang, marunong ka na magtahi.
Meron ba kayo offer sa akin na pagkain?
Ito meron na, may nakuha yung tropa, ayan o. Isda.
Yan, mga sa ano yan.
Pagkain ng mga pirata.
<laughs> Tilapia.
Galing sa Blue Sea.
O, posible hindi ka pamilyar dyan. Nasa dagat kayo lagi.
Anong klaseng isda yan?
Tilapia.
Sa East Blue. Ano, luto ni Sanji yan.
Luto ni Sanji yan.
Luto ni Sanji?
Oo, ni Sanji yan.
Ayoko, malansa yan.
<laughs> Ang arte mo naman.
Aray.
Hindi, may allergy kasi ako dyan. Allergy na ako sa mga ganyan.
Uy, hindi ko alam.
Kinakain ko yung mga Chicken Joy. Baka meron kayo dyan. Painom mo nga ako, pre.
Sige pre, yun pala.
Nauuhaw ako.
Wait lang, wala baso. Uy, grabe, ang bastos mo naman.
Ha?
Ang bastos mo naman. Gumagamit kami ng baso dito sa Pilipinas.
Anong baso?
Baso, yung mga ganyan. Ito, baso, ito.
Ah, Diyos niyo mo. Sige, sila. Di mo sila.
Ano? May mag-translate ba?
Sabi niya kung ano, kung pwede daw ba wag nang gumamit ng baso.
Ah, nakasanayan mo kasi yan sa inyo eh.
Kamsahamnida. Yeah, sisye, sisye.
Sige, sige, okay lang. Tatapon ko na lang yan. Bastos ka pala. Ano yan?
Wag, uy! Tatamaan tayo.
Sumunod ka na sila, sila.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Hindi, narinig ko lang yun eh.
Ha?
Sabi.
Sabi niya, nakakita daw niya ng butike. Baka daw ano.
Promise na lang, ano, tatakot ako dyan.
Ah!
Ano bang klase yan?
Sige, wala lang yun. Wala ba sa ano yan? Sa Japan yan?
Wala sa Japan yan eh.
Pambi.
Meron dun mga ano. Alam mo ba ibig sabihin ng yawa?
Yawa. Bisaya yan, di ba? Anong ibig sabihin nun?
Bayawa.
Bayawa kayo.
<laughs> Bayawa ba yun? Nga pala, inaaksay nyo na yung oras ko. Baka pwede sa inyong isang ialay para makabalik ako doon sa kung saan man ako galing.
Paano alay? Yung magtuturo sa'yo ng daan?
Oo, please.
Tara lang.
O dyan, si Yongpi na lang, Yongpi.
Oo,
Saan ba ano? Pabaklaran kasi ako. Andun daw sila Lupin.
Sila Luffy.
O, ano ginagawa nila doon?
Ha?
Ano ginagawa nila doon?
Isimba sila dun eh.
Ah, mag-isip ba kayo?
Oo.
Ah, okay, baka.
Naiwan ka.
Naiwan ako.
Bigyan ng mamasahe.
Yoy! Thank you!
Oo, bigyan ka na lang.
Wala ka pamasahe pala. Ayoko na pala.
Yung mga kaibigan ko naman na yan.
Okay lang ba sa'yo kahit ano? Ito, may 100 ako dito eh.
Sige na, para makabalik na ako.
100, 100.
Magkano?
100 lang ito. Wait lang, grabe. Oy, ano yan? Ba't may inuhugot yung sword? Ba't mo naman inuhugot agad yung sword? Bibigyan na nga kita, 100, oh.
Pag itong sword na to, tinusok ko sa likod mo, kinabukasan ko na to hugutin.
<laughs> Huwag naman, sir.
Maniwala ka sa akin. Magpapanggap ako si Panday.
Huwag naman, grabe ka naman. Sama naman ang ugali mo. Magkano ba kailangan mo?
Ikaw, ano, wag naman, 100 eh. Wala pa akong pangkain yan eh.
Ano, walang pangkain?
Gusto ko rin kumain ng mga masasarap na pagkain.
Eh, meron naman atong pagkain na niluluto si ano.
Sino?
Si Sanji, may tagaluto naman dun eh.
Sanji.
Sanji? Ay, hindi ko nasasarapan sa luto niya. Nilalagyan niya kasi ng ano eh. Ng mga pampasarap eh.
So, talaga magkaaway kayo ni Sanji na hindi kayo magkasundo talaga nun.
Kaya hindi ko talaga siya trip.
Hindi mo siya talaga trip.
Hindi, nakikisama lang ako sa kanya kasi pinsan ko yung ano niya, yung tito niya eh.
Hindi, ano pala?
Hindi, kamag-anak.
Ikaw na ko pala talaga yan.
Oo, nakikisama na talaga ako kay Sanji. Kaya huwag kayo maingay ha.
Puta yun.
Gawin ko si Sanji may putok. Puro lang luto eh.
Ano
Luto, luto, baho. Oo.
Kasi sinisiraan mo si Sanji, sabihin kita.
Maingay. Hindi maingay.
Magkano kailangan mo ulit?
Magkano ba yung mga kulay blue na pera? Ayan, mga ganyan, mga 5 bulig.
Grabe naman kademonyo mo niyan. Kung ganon.
Sige na, kasi babalik naman ako dito, marami akong dalang mga ginto.
Eh?
Oo, galing sa mga ano, sa bangka namin, di ba mga pirata kami?
Ay, yung gagi, gusto ko yun. Sige, sige.
Ano?
5,000 lang ha. <laughs> So, tuwa ka makauwi ka na.
Oh, makakauwi na ako, pupuntahan ko sila Lupin.
Grabe, sana yung ginto ha, pangako mo sa akin yun ha.
Oo, bibigay ko sa'yo. Kaso mga peke yun ha.
Parang yun, peking ginto pa. Walang mga tunay kinukuha yun, mga pirata kayo eh.
Hindi, may gagawin magtatayo nga kami ng negosyo eh. Isang malaking factory na paggawa ng mga peking ginto. Baka gusto mo mag-invest.
Di na, di na. Ano lang, pahawak mo lang sa espada mo, makabawi-bawi man lang.
O sige, anong gusto mo dyan?
Ubutin ko na kahit ano dito.
Sige, kahit ano dyan.
Ito galing kay Queena. Uy, gogi. Ang ganda pala na ito. Boss.
<laughs> Boss! Boss, ako nga pala si Sorot.
Sorot, boss, pa.
Uy!
Itutusok ko to sa'yo eh. Kaya ina mo, boss, naman nagpapanggap ng Zoro. Tingin nga. Oh, boss.
Boss! Hey!
Hey, <laughs> anong hey?
<laughs> Alis mo? Boss, kamusta?
Boss, kami na, boss. Ina mo, pumunta ka Baclaran. Pasimba-simba ka pa, ikupal ka. Kami na.
Grabe ka naman.
Ano, gagamitin mo pa yung sira ulo.
Paano ko ba paborito mo One Piece? Ba't naagawin mo?
<laughs> Paborito ko yung One Piece, pero hindi pala ikaw yan. Lahat na lang ginagaya mo. Hala, uwi. Uwi, uwi na, uwi na.
Uwi na ako.
<laughs> Sira ulo to.